Sa kaagi dang.
Oy, oy, hilak biya si Pau Pau kay gibiyaan ninyo.
<laughs> Giinya inyo magisungog.
Uy, oy. Nasa ko ito. To, dito. Bi,
Dah, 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 dah. Uy, asa naman to inyo tsinilas?
Hala, di mo iro.
Haman.
To.
Ay, oh, nagsuroy po na siya.
Uy, oy.
Na, nagsuroy-suroy man na siya.
Basig malibang. Na, dere may sakada.
So nga rin na lang siguro may agi, pero murag kuan man humok ang yuta.
Wa may bak.
Humok ang yuta, guys.
Oh.
Uy, pag sure mo diha.
Mga kuan ba murag agianan man eh. Nagkalala. Lagi kalala. Mga
Guys, na ay kuan dako nga kuan kanang ugat sa lubi. Dong, dali dong.
Tanangihi.
Dong, mahulog ka da sa bangag. Dali nga ri.
Basta mga
Ay, mao ni ang puno ang akong giingon, guys. Nindot ra ba ni siya nga puno unta? Apan gikuha siya tungod kay ang iyang yuta nga gitindugan is gihimo na siya og kuan bangag sa CR bitaw. So mao ni siya.
Bahala ka.
Cute kay na siya katong nagtindog pa.
Migaha! Bahala ka, oy!
Uy, ayaw ra gud ka mogsaba bi.
Ta, migahon ni tayo sinitan.
Mo nga rin sinitan? <laughs> Lang rin na.
Magod na mga away, mang, na, namanggoy ko ng dagan.
Awa. Awa. Ala. Ala mo nga rin lagi.
<laughs> Ah, mga input. Dagan, manggod na siya. Ta, umod yun na tantan. Ta, ato, biya.
Ah. Uy, asa mo agi ayo mo nga na kay lapok. Arami. Dali nga rin. Nagtago-tago mo po na sila eh.
Tan!
So nagtago-tago sila kay ilang gitaguan si Nathan. Yan si Nathan. Ha? To sila nga to. To sa payag. Ayo gay, arami. To nga to. Ay, nakita na gay mo. Hingguho man gud mo. Wa ta man nagguho para di mo makitaan.
Saba man gud arami. Katag arami ni.
Mi kuan man gud mo.
Aday mo gikan ana arami. Nagimba mami ago kakatong anak ni Ayana. Ayana ni gata ni. Yo. Oh my God, na to. Di ba jud ka
So ayun nga, nakita ni Nathaniel, ni Ethan si Natalie at si Arami. Dang, dali na nga ri, dang. Dang wayway. Dali na nga ri.
Uli na ta oy.